What's up, guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy. Nagbabalik. Guys, isang magandang araw na naman po sa inyong lahat. Panibagong vlog na naman po ng inyong kabugnoy. Guys, dumating na naman po ang ating biyahero. Ngayon po ay araw po ng Monday at si Kabunil po ay nagyakag na naman po. Bibili daw kami ng may ulam sa patanghalian.
Wow.
Ang natipuhan daw po niya ay ulo ng baboy, kaya nagbili po kami diyan ng kalahati laang. Dahil medyo mahal po ngayon ang ulo ng baboy, dati po yung isang ulo ng baboy po ay pumapatak lang po 600, 650. Ay ngayon po napakamahal po, nasa 900 na po ngayon ang isang buo. Kaya ang binili lang po namin ay di kalahati. Para ho mura-mura ng kaunti, ay yun naman po siguradong kakasya na po sa amin. At nung amin pong binili po ay pinagayat na din po namin para po pagdating namin sa tapahan ay hindi na ho kami magagayat. Gawa ng napakatalas din po ng panggayat nila dito. Habang binabalot naman ni Kuya, ay sabi sa akin ni Kabunil ay bibili daw po siya doon sa kabila ng panrikado para pag-uwi namin kumpleto na. Ang luto po niyan ay paksiw. Tuwang-tuwa nga ring nagtitinda at nakasama na naman sa vlog ni Kabugnoy, si Boss Dawin. Shout sa iyo, Boss Dawin. Nagbili lang po ng ilang panrikado diyan, sili, paminta, sibuyas, bawang. Hindi po mawawala lagi dyan ay sili. At saka yung bumili din po ng patis para daw po mas masarap. Nung balik po namin dito po sa bodega, ay ang aking kumpare, yan, nagbabalik po. Siya na naman po ngayon ang magluluto po ng sinaing. Kinukudkod lang po ang kaldero para naman po pag tayo nagsaing ay medyo malinis na. Habang si Burlolo ay are at nagpapadikit na naman po sa ating Magic Kalan. Ang aming sasaing po diyan ngayon ay ganang isa't kalahati lang. Gawa ng kami naman ho ngayon ay hindi masyado madami. Gawa ng hindi ho pumunta ngayon si Boss Ambo, ang pinapunta po niya yung kanya pong anak. At yun daw po ngayon ang kakaon at busy-busy yata po. May inaasikaso po sa San Pablo kaya hindi po nakapunta dito ngayon. Kaya si Kamo nila po aming kasama yung manananghalian at saka po yung kanyang anak. Nang matapos naman po sila magsaing niyan at nakasalang ay si Borloloy arit nilalantakan na ho aring parte ng ulo ng baboy, nililinis daw ng konti para naman daw ay malinis din eh sa rin parteng tainga. Baka mamaya may makasama pang dumi, eh nakakahiya naman sa ating mga manonood. Nung matapos linisin ni Borloloy, ay ito at binibidyo ko na si Kabunel. Siya naman po ang naggagayat na rin sibuyas bawang. Cute na cute nga din po si Kabunel eh. Ano, kitang-kita niyo naman guys. So, yan po ang nag-imbita sa amin nung isang araw. Yung may paokasyon. Talaga guys, pagpasensyahan nyo na ha, kung ang aming nilulutong pang-ulam ay paulit-ulit lang. Eh wala ho kami magagawa guys. Eh, ari ho talaga ang ano namin din, eh, lakaran eh. Wala din man ho kami pihikan sa ano pagkain. Kung anong nandin eh, di ho dala eh.
Yes!
Tapos ari ho si Pinsan Tupen, ari ho yung kasama ko nung minsan, gawa ng 2 linggo hong absent si Pinsan Julius, gawa ho yung kanyang anak ay nagkasakit. Ari ho, nandito na uli, balik na ho uli siya sa pagtatapa. Gawa nagbalik na po uli yung aming si Pareng Julius, eh siya na po ngayon ang aming katulong sa bodega. At may dumating po diyang magdadala, si Kuya Bay. Shoutout sa iyo, Kuya Bay. Ari po taga dito din lang sa amin, malapit sa Ulbok.
Tinitimbang na po natin yan. O yan guys, so natimbang na. Nung matimbang po, ay tinaktak na. Yan, may nag-aagawan pa rin nga po. Yan po naman ay tatlong magbabiyahe ang nakuha ngayon. Hindi ho kagaya nung minsan ay lima hong magbabiyahe ay talagang halos magbugbugan na pag-aagawan. Pero yung jeep na re, yung kay Cabonel, yun ho kinakarga namin. Tapos si Boss Jamos naman, eh parang nagpapatama na, eh, dumayo lang yata ng tulog din eh, ano, parang David, shout out sa'yo, parang David. Yan po yung kay Boss Ambo, maya-maya na po namin kakargahan niya pagka nakakain kami ng tanghalian. At medyo nakakapagod nga din ho, ay kanina pa ho kami walang tigil sa gawa. Yan, si Father naman po. Lagi hong dala ang kanyang baril, yan po yung tungkod, yan po lagi malimit po ngayon magkarayuma. Kaya ho lagi may baon tungkod ngayon. Eh, sabi ko nga ho, iba-iba nga rin yung nakakalakad-lakad. Kaysa naman yung lagi lang nakaupo, eh, mahirap naman ho pag lagi nasa amin, eh, baka ho laging malumpo. Lalo lang ho hindi makalakad, eh, medyo naedad ho. Ganun ho talaga pagka medyo naedad na. Yan, si pare, tinimplahan na po itong ating paksiw at mamaya titimusan na yan, napakasarap nan. Nung balik ko ho din ay may binigay sa akin pira si parang Julius at ang sabi ho ni parang Julius, ibigay ko daw kay Pisan Tupin. At ari padala ng Ninong Dani po na nasa Chicago at may inuutos daw po ay ito daw pang merienda. Aret, pinakita ko na ho sa vlog, baka ho sabihin mamaya, ay inistapa na ay kumpare, ay hindi naman ho gayon yon, medyo-medyo laang.
What?
Tapos nung balik ko din ay, ere si Boss Pugo ay kumuha na ng dahon. Alam niyo naman, are, kahit medyo maedad na, ay magutumin. Siya na lagi ang nag-aareglado ho diyan. Pagka kami kakain, tagakuha din nga ho namin ng dahon niyan. Pero ho nakuha ng dahon niya, pero sa totoo lang, oh, hindi naman ho nasalo yan sa amin. Lagi ang hawak ho niya, yung takip ng kaldero. At dun ho nadali. Kaya kaibig ko sabihin, kami tapos na, ay siya ay hindi pa. O yan guys, oh, kita niyo naman. Talagang kulong-kulo na ating paksiw. Mga may titimusan na yan. At ayan na nga po. Sumasandok na po ng pagkain ng ating mga kabugnoy. Yan guys, oh, papakita ko sa inyo, nandiyan si Boss Jamos, pinapunta po diyan ni Oliver at siya daw po pipili na. Ay sabi ko, maya-maya ka mamili ng kaunti. Pagkatapos na rin kay Naambo para wala ka na masyadong kaagaw. Kahirap naman, nakikisasabay pa. Lalo lang walang makakabiyahe sa inyo, ay baka magalit pa ang boss. Gawa ng mabubulok na naman ang ating niyog. Eh, alam niyo naman, kagusto ka namin kayo makabiyahe lahat, eh, wala naman po tayong magagawa. Gawa ng dating po ng niyog, hindi naman po namin alam kung gaano kadami ang darating sa isang araw. Tsambahan lang po. Ay pagka natsambahan po nila, ang napili nila dalawang jeep, ay di balka na lang po nila. Para ho walang sahilian, eh, wala ho tayong magagawa, swertihan lang po. O yan na guys, oh, kitang-kita na ho ang ating kakainin, eh, talagang quality quality. May taba-taba. Eh, kaya minsan lang naman ho maggarne, eh, sabi ko, lubos-lubusin na natin, burluloy, at napakasarap na yan. Sabi nga sa akin kanina ni parang Jules, si pare, eh, lalo pare kung hipulutan, napakasarap nan. Eh, sabi ko naman ho, ay hindi na mapipili at kami may trabaho pa, baka naman kami madali. At ayan na nga ho, sumandok na lang na sumandok. Eh, kaya tinatanong ko ho, pare, kikisasandok na lang o kikakain? Eh, sabi sa akin naman, aba, ay kakain. Aba, akala ko pare, ano, eh, hindi ka nakakain eh. Akala ko tagasandok ka lang namin eh. Ayos na eh, pagkagayang ano, may tagasandok, ay di kami subo-subo, manuod ka na lang. Guys, so, kita niyo naman namin pinagkainan, oh. Ay, pagpasensyahan niyo na. Talagang ganyan lang ho, mo sa inyo mga kabugnoy, oh.
Yo, nakita na naman si Kabugnoy. Poging-pogi na naman. Ang cute, cute, cute mo, Kabugnoy. Hehehe. Joke lang po, baka po may magalit diyan, may matamaan. Ay, sadya lang ho garna itsura na inyong Kabugnoy. Ika nga ay nagpapakitla ng kaunti. At yan na, nakita na, ari mga tumitimos. At medyo matatapos na itong aming kainan. Ay maya-maya na kaunti, ay kami naman ho'y mamamahinga pagkakain. At ika nga ay baka mamaya naman kami makunan, ay ma-appendix pa. Ay kahirap din naman ho, busog na busog. Biglang dadali ng buhat. Ay nung minsan nga ho, gayon ho ang nangyari sa amin eh. Nung kami busog na busog, bigla ho may nakadating na isang tricycle. Ay ang karga naman ho ay puro bimig ho ang sako. Lima sako ay talaga naman para makukunan ho nung binubuhat namin. Pagkakasakit sa tiyan. Tapos sa rin kay Boss Ambo ay di pinatras na ho namin at nang makargahan na. Total kami naman ho'y nakapahinga na, ay di rin naman ho amin lalantakan. Baka sabihin naman ng aming mga biyahero, ay ang alam lang namin kumain, abay hindi ho gayon. Paminsan-minsan ho, talagang nagsisipag din ho kami. Hehehe. Ya, si Burluloy, ibig talagang nanggugulat pa eh. Naman na rin si Burluloy. Ay siya guys, hanggang dito na lang po ang video ng inyong Kabugnoy. Sana po inyong nagustuhan. At yung inyo pong nagustuhan, paki-follow, like, and share naman po. Paalam!